Kajama-jama, manglakaw na po ta. Huwag nato ko Alexa. Ang manindot nga buhakan kauban ang kananan. Ning dapit sa kapunon, kaning isa ka lugar atong suro yun. Huwag mo palayo pa man kung naara sa atong silinganan. Suru'y o kaon wag imong padungan. Ani na ta sa lamian. Sa lugar na naay kananan plus naikasuruyan. Mauni ang gitagong katahom sa baklayon and the pride of the Dayanon Welcome sa Lami Resto Bar. Huwag ganig ipalibutan sa Alexa Edet Flower Farm. Wow! Dili gyud ikabalibad ang katahum sa lugar. Ang katahum ug ang kahilom maghahatag kanimog kalipay nga dili nimo an sa sudad. Ang kalinaw imong mabati ug ang kalipay imong masinati. Kalain-laing kulo sa bugin ang imong makitaan. Ug sa lugar daghan pagyod ka ayo kang makitaan. Kung padulong ka sa langob sa kang karamil, imo ning malabyan.

Oh, God.